Talapia. Idol Talapia.
Good morning.
Hoy, ba't kumakain na kayo? Ako hindi niyo tinatawag.
Kanina ka ba tinatawag?
Hindi mo ako tinatawag, ha?
Kanina ka pa sinisigawan, mahina lang tenga mo.
Serving spoon.
Pinakamasarap na dinuguan na natikman ko mabuhay ko dito.
Ayaw mo, ano?
Uy, Kuya King, ha? Baka ma-high blood ka, ha?
Kamay na.
Buro!
De.
Hindi ako kumain ako. Ang dami kong kinain.
Ayaw mo para na. Yan ang ano.
Ay, kumakain ka pala niya, sir?
Bakit?
Kunin mo yung kaya.
Adidas!
Wala pa wala akong tubig ko. Yan, oh!
Ayan.
Oh, asa na ang video?
Asan yung sandok na malaki? Sa akin yung sandok na malaki.
Nakita niyo ito? Ito ang pinakamasarap na almusal. Ang tinolang palaka. Favorite ni Sen.
Oh, let's pray, let's pray.
Sembong.
Oy, oy, Pray, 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 pray.
Let's pray, let's pray. Ang pira! May kanin ako kanina, kinuha mo lahat eh.
Grabe na, dali. Naubos mo ah, tulumpok ka na.
Yan, Kuya King. Kinuha lahat.
Sabi niya, nagmiminor ng pagkain ngayon, ang daming kinakain.
Oo nga.
Akala ko diet ka.
Akala ko rin. Akala ko rin.
Akala mo rin diet ka. Pumayat ka na, di ba?
5 kilos.
Bumalik ang 10.
Ay, hindi.
Hello? Sige, oh.
Ayun.
Naglalangis.
Ay,
Okay. Grabe.
Boy, bibili nga. Boy.
Grabe.
Nagmamantika ng itlog.
Experience nga niyan.
Kuya King, pag ano kita, balat kita.
Bakit di lahat ng itlog na maalat naglalangis? Paano ginagawa yan?
Yung iba kasi, asin ang linalagay nila tubig.
Paano ginagawa yung naglalangis, boss?
Ano, lupang ano, yung lupang buto.
Yung iba nalagay.
Ayan ang
Nawala ang diet.
Di bale, mag-gym ako bukas.
Masisira yung pagka-action star ko rito.
Lasa, Kuya King.
Di ba, magsasayaw naman ako sa kalye ngayon eh.
Manyaman.
Habang
Ano, idol, sasayaw din mamaya.
Opo.
Ako, tatumbling.
Tabi.
Boss, picture mo tayo ba nakain? Matabang. Mayroon pa kaya padala natin si
Sobrang busog ko na.
Kagagaling mo lang, boss ninyo rito last time ah.
Ang pakialam mo. <laughs> Eh, masarap kumain dito, bakit ba?
Ah.
Lagi naman ako iniimitahan dito eh. Oh, bakit ba? Mas baka pa rin mukha ni Long.
Oh.
Alam ni Long, inaraw-araw. Hindi ako may pagigan.
Hindi pumupunta si Long ngayon.
Eh, si Long inaraw-araw.
Akot itlog yun, akot itlog.
Oo, kita mo.
Manyaman.
Wala ka lang yung
Hindi, kagagaling na lang dito ng last time eh.
Dahan-dahan kain.
Oo nga.
Tapos na inubos mo na yung
Nga pala, ma-high blood.
Tubig po.
Sa kaldero eh.
Halata ba kakakain ko lang, Sen?
Oh, Tumatalsik.
Halata ba? Halata nga ba? Puro kanin yung pagkain yung damit ko eh. Puro kanin eh.
Tumatalsik.
Puro kanin nga yung damit ko. Grabe.
Manyaman, manyaman.
Halata ba kung kakakain ko lang?
Hindi, hindi.
Hindi?
Hindi.
Sigurado ka ha?
Hindi. Hindi lata. Manyaman. Manyaman.
Manyaman.
Tagal ko na din nagkakain.
Mayaman.
Ayan na. Oo, galing ah. Oh, ayan ah, galing, galing. Oo. Ayan ah. Ayan ah. Ayan ah. Ayan ah. Ayan ah. Ayan ah. Tingnan mo. Ay, oo. Ano yun? Apa sila? Lamig ka, no? Salamat po, ah.
Mag-ano po kami, kakain po kami ng walang kamatayan tilapia sa farm.
Picture, picture muna daw sila. Yeah, picture.
Ayan, happy birthday.
Birthday.
Happy birthday po.
Video. May picture, may picture to.
Ako, picture eh. Makayarap ko.
Ah, sige. One, two, three. Isa pa po. One, two, three. Ah, picture muna tayo. One, two, three.
Keni na kayo pag-uwi talaga. Dala nila sa ibang bansa. Oh, you go. Wait, sir. Here, go. Go. Isa pa po. Thank you. Salamat po.
Baguio. Mindoro, Mindoro. Mindoro po ba? Mindoro daw ito. Okay, papicture tayo, Rudy.
Idol.
Ayan, Mindoro pa.
Mindoro pa po.
Maganda rito, ano? Ayan, oh. Pwede tignan mo sa likod, oh, napakaganda. Ayan, taga Mindoro. Shout out po sa mga taga Mindoro, mga idol. Ayan. Ayan, sige.
Sige pa, sige. Sige.
Hanggang bukas po kayo dito?
Oo po, parats kami ng ano, ng Batangueña sa ano, sa Batang Regasco. Dati ko sa yan, ha? Kasang idol. Thank you, thank you. Tayo sa Baguio.
Hello.
Hello. Bulalo dito, oh. Oh. Yan, ang daming bulalo, ano? Baguio to, eh, no? Kaya, Hadya, Hadya.
Opo. Pasok po.
Opo. Taga saan po kayo? Palawan.
Palawan po. Idol na idol namin. One, two, three.
Manyaman keni. Kita, kita, kita keni. Ayun.
Megtang na ka na, manyaman lang ka na.
Selfie muna, kuya.
Hindi magano pa ang plato.
Thank you, thank you.
Ayan, ayan na nakalawen mo. Metang kulang eh.
Good morning, good morning.
One, two, three. One more. O, video, sabihin nyo, ano sasabihin nila, Sir Idol? Manyaman, manyaman. Wait lang, ha. One, two, three. Manyaman! Isa. Thank you, sir. Ay, bata ka, makikiya ka pa.
Hello. Good morning, good morning.
Oo. Opo, opo. Ay, ito po na, marunong. Ayan, marunong.
Ay, Cavite pa po.
saan po kayo? Oh, layo, ah. May gagawin akong gasolinahan sa Batangas, Agoncillo. Ayan, ano? Tikman ko yung, ano, yung
Ay, sige, sige. Ay, titikman natin. Ay, titik.
Eh, wala. Ayan, shout out, nasa Australia.
Okay.
Ayan, ayan.
Ikaw na rin kakarutan sa tasan.
Michael Bersabal.
Bersabal.
Bersabal, idol, shout out. Good morning, good morning. God bless, idol.
Thank you po.
Idol, ini, Manago, Manago.
Oh, sige na. Yan po, single po yan. Next. Video niya, bilisan niyo. One, two, three, smile. Okay, next. One, two, three, smile.
Thank you, ah.
Sir, sir, ako po. Sir, isa pa nga. Ako na.
Thank you, thank you.
Bakit hindi? Ikaw na nga lang mag-selfie.
Yes!
Thank you, thank you, ah.
One, two, three, smile.
Ang dami nila, oh. Dami na sa luluto, no?
Smile po. Okay.
Oh, ito yung mga pinagkakaroon.
Ma, yung pila natin, tama na ba?
Ito, oh, si Taga, ano rin ka, Pampanga ka?
Opo, Apalit.
Ate Flor, ilan yan?
Isa lang.
Panalo.
Atin yang utak ini, ah.
Kamal naman.
Nanu wari pengan mu keng kabila?
Malangi.
Cagayan na ba?
Cagayan. Cagayan, layo, ah. Sige, sige.
Ingat, Idol. Cervantes.
Regilda Cervantes. Idol, shout out.
Thank you po.
Galing Cebu, nasa pamilya mo? Ano? Idol.
Punta kami sa inyo.
Opo. Libre po ito. Dito may bayad.
Libre, libre.
Picture niyo po, ate, keme ko.
Wala, wala tilapia, wala tilapia.
Nasaan yung si Madam?
Dapat ikaw mag-
Nandyan po ako sa labas. Ay.
Sa sasakyan na?
Kuya Boy.
O, ayan na.
Saan po kayo?
Ay, sorry po.
Kamuning, Quezon City. Tayo, ha? Sarap ng bulalo dito. Manyaman, manyaman.
Manyaman.
Kain po sa turo-turo.
Salamat po, ha.
Hindi pala, nakuha ulitin na
Kuya Boy na lang. Ay, saglit lang po. One, two, three, smile.
Yung sa atin yan.
Sa Manila po, mag-go-go kami. Isa pa. Nice meeting you in person. Nakita rin kita, idol. Nakita rin kita.
Yung selfie natin. Ay, hindi ko tayo mag-selfie lang tayo dalawa. Hindi, sikat sa vlog yan. Mga. Ay, dalawa.
Uy, kami ba mga idol? Ay, picturean mo kami, kami nga. Ayan, yan. Ako ulit. Ate, dito aram na. Taga Baguio, sige. Ate, ate, ala pa mo libreng tilapia din. Yaman-yaman yung tilapia. Ate, Ate G. Ate G,
Papasok ka na.
Oh, pasok na ako.
Oh, picturean niya, picturean niya pa. Ah, picturean niya na pa. Picture na, picture na. Picture.
Umaga po, nandun ako, araw-araw.
Thank you, Idol.
Opo, mamasyal kayo.